Ito na pala mga kamaster yung part two nitong ating blade na dating sinampalok, ngayon po ay binastari na. At mayroon na rin po tayong ikinabit na puluhan. Ayan, so ito po ay dragon handle design. At kung paano po natin binago yung blade nito mga kamaster, ayan, so may video po tayo dito. Panoorin nyo lang po at kung paano po natin ikinabit yung ating puluhan. So sa ngayon mga kamaster, ito na po ay part two nitong ating video na kung saan po ay gagawan po natin ito ng kaluban. So ito po yung kahoy na gagamitin natin mga kamaster. Ito po ay Nara wood. Kaya dyan lang kayo mga kamaster at panoorin nyo at ipapakita ko sa inyo kung paano po natin ginawa yung ating kaluban.
Ito na mga kamaster, natapos natin siya. Nalagyan na rin po natin siya ng varnish. Ayan na po yung kinalabasan ng ating dragon design. So ayan ang likod niya mga idol, plain lang po at nakarematch po siya sa aluminum. Yung ating scabbard. Ayan, manipis lang po yan mga idol. Di po yan makapal. Ayan, so manipis lang po yung scabbard natin. So saktong-sakto lang po yung kapal niya. At mayroon na rin po siyang butas. Ayan, so lalagyan po ng tali. Ayan, so pwedeng sukbitin panglagay sa baywang. So ayan, maraming pong salamat sa panonood mga kamaster. So ito nga pala yung uli yung blade niya. Yan, so yung dating sinampalok ngayon po ay binastari na. Yan, so bali hindi na po natin siya masyadong nalinis mga idol kasi medyo malalim na po yung mga kinainan ng kalawang kasi lumang blade na po ito. Kaya hindi na po natin siya na masyadong napakintab. Kasi pag pinakintab pa po natin siya ay mas lalo na pong ninipis yung kanyang spine. Ayan. Saktong-sakto lang po yung spine niya mga idol. At hindi masyadong manipis, hindi rin masyadong makapal. Ayan, so saktong-sakto lang mga kamaster.
Yan, so napakaganda ng kinalabasan mga kamaster, kahit na hindi natin siya masyadong napaputi or napakintab. Pero goods na goods pa rin mga idol. Napakatalas ng kanyang blade kasi ito yung mga sinauna pang mga itak mga idol. So napakatagal na itong na-stock. Sa ngayon ay pinabago ni Kamaster ng design. Yan, so ito yung mga sinaunang mga bakal, sinaunang mga mulyi daw. Yan, so napakaganda at napakatibay nitong blade na to mga kamaster. So ito na nga po mga kamaster, marami pong salamat sa panonood. So magkita-kita lang ulit tayo sa mga susunod ko pang video.